Mga kasabwat, andito tayo ngayon nakatambay. Ayan. Tambay lang tayo dito, hindi tayo nakagala kasi tanghali na kanina, inabot na ako ng tamad. Kaya tumambay na lang ako dito sa store namin. Tapos nilagyan ko ng tubig yung battery natin. Kasi parang humihina na ulit yung battery. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko na ulit ng tubig. So bawas na yung 2 bar na ano, kaya nilagyan ko na ng tubig. So hinihintay ko lang yung ano natin, in-order kong handlebar. Yung pang tmx 155. Nag-order kasi ako sa Shopee. Pero paparating na daw ngayon, kaya hinihintay-hintay ko lang. Titestingin natin yung handlebar ng tmx 155 kung magandang gamitin dito sa 125 natin. Para may idea kayo kung sakaling magustuhan din nyo magpalit ng handlebar. Alright, tingnan natin mamaya guys bago tayo umuwi. Bubuksan ko na lang mamaya. Guys, dumating na yung handlebar. Ayun si ate oh, nag-deliver. Iayos ng parcel niya. So ito yung ano natin, ito yung handlebar. Ayan. Buksan daw natin. Alam pa Honda. Ayan. So ayan na guys, ito na yung luma nating handlebar. Ayan. Ito na yung bago. Diba? Pang 155. Ayan yung mukha niya. So parang wala nagbago, no? Ayan o. Umigsi lang siya ng konti. Hindi natin naikabit yung bar end kasi walang butas. Tapos sa kabila ganun din, wala. Wala pang butas yung pinakang bakal niya. Ayan itsura niya. Mas maiksi ng konti, mas maiksi ng konti. So ikutan natin. Ayan. Ayan o. So ito, lalim ng ano, malayo kasi yung butas. Ayan o. <laughs> Laki ng ano, space. So okay lang yan. So ayan na guys. May tsura. Mukha na siyang BMX. So hindi ko alam kung magandang handling. Malalaman natin yan sa mga rides natin. Update ko na lang kayo. Alright.
So ayun mga kasabwat, grabe yung ulan guys. Pauwi na tayo. Ayan o. Medyo basa pa yung ano, kalsada. Lakas na ulan dito guys. <laughs> Dinali tayo ng malakas na ulan. Nag-uumpisa na yung ulan guys. Nag-uumpisa na yung ulan dito sa Maynila. Nag-uumpisa na ulit na bumaha. <laughs> Pero ganun talaga. Ayun oh, baha dun oh. Nako. Ayun guys, oh, baha. Nako, ang taas ng tubig. <laughs> Nari tayo na ito. Diyan lahat napunta yung tubig oh. Nako. Ayun oh, baha dun oh. Nako. Lakas ng ulan eh. <laughs> So ito na yung handlebar guys. May lagayan tayo ng basahan no. <laughs> Ginagamit natin na pang 155. So nagpalit ako kasi mas maganda ng konti kasi mas maigsi ito. Unlike dun sa stock. Maganda sana yung stock sa mga ano, pangwaswasan, kaso pag lumalabas kasi ako dun sa bahay, nasasagi ko yung mga ano, <laughs> yung mga nakapark na motor. Since maliit yung daanan sa amin sa garahe, eh talagang nadadali ko yung ano. Kaya ako na nag-adjust. Inigsiyan ko ng konti. Mas maigsi ng konti itong ano eh. Tara, daan tayo. Jet ski! <laughs> Yari tayo dito. Ayan oh. Taas ng tubig guys. Oh, hindi pala. Hindi yan abot. Dito lang tayo. Sa gilid. Nako. Ito na yung umpisa ng ano. Ayan. Ayan oh, jet ski! <laughs> So ito yung maganda kapag mataas yung motor natin. Advantage natin to sa mga baha-baha. <laughs> Unlike sa naka-lowered na pag may baha, talagang aabutin ng makina ang ano, tambutso. Ito, mataas. <laughs> Grabe kasi yung lakas ng ulan kanina. Kakapintura ko lang dito ano, pininturahan ko tong mga ano, karakalawang ng tangke. Kasi nga may kalawang na. Ayan naman, umulan. <laughs> Timing. Ang lupit. Grabe oh. So, pininturahan ko rin itong ilalim ng bangko. Itong ano, makita nyo dito sa video. Ayan.
So ayun mga kasaboyan, binaklas natin tong ano, upuan, tapos nilinisan ko na rin tong ano, itong ilalim na to, chinek ko yung mga wirings. Ayan, pati sa may regulator, tapos merong konting ano dito, may Kalawang yung tangke. So niliga ko tapos ayan, oh. Mapapansin nyo itong part na to. Kinalawang yan guys. Pininturahan ko na din. So ito yung upuan natin guys. Yan, oh. Tignan nyo naman. Kalawang, ding! <laughs> Pati yung ilalim, yan, oh. Bang! Kalawang! <laughs> Pagka ano, pinturahan ko yan guys. Para bumalik yung ano niya. Para hindi mabulok. Kasi nabubulok yan pagka napabayaan natin. Ano. So ayun guys, habang pinapatuyo natin yung ano, yung ating pintura ito, nilinisan ko tong part na to, yan, sprayan ko yan ng ano, anti-rust para kumintab. Ito, isprayan ko pa rin ito mamaya pag natuyo yan sa may pintura. Pinturahan ko na yan isang pintura, tapos mamaya pag tuyo niyan, napatuhan ko ulit yan sa may tangke para medyo kumapal-kapal. Hindi kalawangan na yan. So, tapos linisan din natin. So, nandun sa labas yung ano, tingnan natin kung patuyo na yung ano, upuan. Ayan, nakabilad siya araw pero parang uulan mamaya, madilim yung kalangitan. Pero patuyo na yan mamaya, asalpak ko na rin yan. Acrylic naman yung pinandali natin dyan. So ayun guys, eto na. Tapos na yun, oh. Okay na, goods na. Pinturahan na natin. Tuyong-tuyo na yan kasi mainit kay ganina. Pero paulan ngayon. <laughs> Ayan, oh. Alright. So salpak na natin yan. Ayan, kinapal-kapalan ko na para matagal-tagal kalawangin. <laughs> So ayan, sasalpak na natin. Alright. So ayan guys, naibalik na natin yung upuan. Ayan. Tapos napinturahan natin to. May kunti kalawang dyan. Ayan. Pwede ko na ibalik yung damit niya. Ayan. Kasi itong upuan na ito, yung ilalim nito bakal. Kinakalawang. Kaya kailangan pipinturahan nyo pag nakikita nyo yung kinakalawang ng kaunti para hindi dumami. Alright. Ayan na. Liguan ko na lang yan mamaya. Alright.
Kasi guys, kailangan din natin pinturahan to para tumagal yung buhay ng bangko natin. <laughs> Kasi metal to eh. Lata baga. <laughs> Kinakalawang pagkatagalan, nakapalit na ako ng isa nito eh. Yung ano, hindi ko na maintain yung isa kong upuan. Doon ko lang na-realize na dapat pala mini-maintain to. Kaya yun, natuto na ako, ginawa ko. Pag nakita ko na may kalawang na, eh, pinturahan ko na. Kaya pininturahan ko kaganina. Delicates, mahal pa naman ang bangko. Buti nga nakabili tayo ng ano dati. Itong nabili ko dati mura lang sa parts out. Yung nag-modified ng Scrambler build. So nagpalit sila ng bangko, pinarts out nila, abi. Nun, nakabili tayo. Nakaminos tayo ng bahagya. Kasi pag bumili ka sa kasa ng upuan ng stock talaga, ang mahal. So, hindi rin naman ako mapagpalit ng plastic. Yung plastic na frame, kaya gawa ng ano, hindi ko alam kung ano, matibay yun sa ano, gawa ng manipis siya. So may nakakita kasi ako ng time, at ano daw, humuhupyak daw pag inuupuan. <laughs> Sabi ko, tinanong ko dun sa ano, humuhupyak daw pag inuupuan eh. Kaya sabi ko, bakal na lang din ang aanuhin ko, kukuhanin. May maintain na lang natin. Siguro kung hindi ko pipinturahan, hindi natatagal ng mga 2 taon. <laughs> Kasi bubulukin talaga niya yun eh. Kakainin niya lang kakainin yung pinakang ano, pinakang loob. Hanggang sa hindi natin namamalayan na wala na, sira. Pati itong tangke guys, ito, yung part na to, dito may ano to eh. May mga karakalawang na din pati yan, pininturahan ko rin yun ng ano. Samurai lang naman, pinatungan ko na lang. Hindi ko alam kung ano magiging reaction ng dating pintura. <laughs> Wala ako alam sa mga painting-painting eh. Basta pinatungan ko lang yan. Malalaman na lang natin yan kung ano magiging chemical reaction yan. <laughs> Ayos naman no. <laughs> Kasi alagyan ko naman yan ng ano eh. Lalagay ko naman dyan yung takip niyan. Yung damit, may damit to eh. <laughs> Bali, kinapalan ko lang yung pintura para ano, para hindi agad anuhin ng kalawang. So yun nga pala guys, bago tayo maligaw sa usapan. Itong ano natin, handlebar na ginagamit is pang 155. At ayan, napakaangas talaga. <laughs> Napakaangas. <laughs> So, yung nakaraan, maganda yung stock, maganda. Maganda yung stock. Ang problema, eh, kung maganda lang yung daan sa amin, hindi ko papalitan yun. Kung hindi masyado makipot, iskinita kasi sa amin guys, papasok. Ang nangyayari, nasasagi ko yung mga nakaparking dun. <laughs> Sobrang kipot ng daan. Ito, mas maigsi siya ng bahagya. Maigsi ng bahagya to. Kaya, kahit pa paano, may isisingit natin ng maayos. Ang ano lang dito guys, hindi ko nailagay yung bar end. Kasi nga, ayan, nakita nyo kaganina na walang butas yung bakal. Walang pagtutornilyohan, kaya hindi ko naisalpak yung bar end. Kasi hindi ko alam yung 155 yata, wala namang bar end yun eh. Na ano, gaya ng sa 125. Kaya hindi ko naisalpak. Tsaka nagbutas pa ako dyan. Kasi hindi sakto yung ano, hindi sakto yung ano dito sa switch, handle switch. Yung pinakang kuntil niya. Hindi sakto.
Ang layo pa nga ng agwat nung ano eh, pagkakabutas ko. Pero pumasok naman, okay naman. Nailagay ko ng maayos. Buti nga dinala ko yung barena eh. Kasi talagang dinala ko yung barena. Kasi alam ko na magbubutas tayo kasi hindi naman siya plug and play dito sa TMX 125 natin. Kasi magkakaiba talaga ang sukat ng ano eh, lalo't 155 galing yung handlebar. Ang masasabi ko lang, nice. Napakaangas <laughs> gamitin. <laughs> Halos parang wala rin naman siya nagbago sa handling. Wala naman pinagkaiba dun sa ano, sa stock ng TMX. Medyo buka pa rin pero sa igsi, sa singitan, mas ano siya, mas maganda. So yan lang mga kasabwat, yan lang ang masasabi ko dito sa handlebar natin. At syempre, dahil nakita niyo yung video natin na ano, singit ko na lang din yung maintenance ng ano natin. So wag tayong tamarin, layo inuulit, wag na tayong tamarin mag-check ng ano, mga wirings. Baka may mga nababakbak na. Kasi may mga nababalatan na dyan na wire. Kailangan na natin lagyan ng electrical tape. So far so good, wala pa naman dito sa ano natin, sa motor. Goods pa naman. Kaya nilinisan ko lang yung loob para ano, tinanggal ko yung mga alikabok. Pero hindi ko binasa. <laughs> Nanuhan ko lang nung ano, yung anti-rust. Pinhid-pahidan ko lang nun. Since bakal naman to, okay naman. Kumintab. So ganun talaga guys, pag ano, kailangan natin lalat baldog tayong gumamit. Waswas gumamit, baldog, yan. Kailangan natin anuhin, abusuhin yung pag-check na ito. Huwag tayong tamarin. Mahirap yung baldog lang tayong gumamit, waswas, pero hindi naman tayo marunong mag-check ng mga basic parts. Napakahalagang i-check natin mga basic parts ng motor natin dito sa mga wirings. Napakahalaga niyan kasi yan yung nagpapahaba ng ano, lifespan ng motor. Magaling ka nga mag-drive, mahusay ka naman nga mag-drive pag motor, kaso pulpul ka naman sa pag-maintain na. Wala rin, hindi rin tatagal yung ano ng motor. Or else, maingat ka naman gumamit. Maano ka na naman magpalit ng oil, kaso ganun pa rin, nasisiraan ka pa rin ng ano, kakaproblema pa rin tayo sa huli. So okay lang naman magka-problema, yung basic-basic lang, huwag naman yung sobrang lala. <laughs> Diba? Mahirap kapag sobrang lala na dahil sa kapabayaan natin. Ay, may pesta eh. May mga palaro dito. Nice, may mga palaro. Pesta dito guys. <laughs> Pesta dito sa Jolo. Jolo ba to? <laughs> Oy, sinarado nga oh. Oh, hindi. Bukas pala. Bukas na pala. Kagabi sarado eh. May mga event dyan kagabi oh. Sinarado na. Ay, binuksan na ulit. Pag talagang Mayo, napakaraming pistahan. Hey! Sinusulit talaga ng mga Pinoy yung mga handaan dyan pag Mayo. Pero nung mga panahon namin, sa probinsya namin, pag may mga handaan, di kami naghahanda. Nakikikain kami. <laughs> Puntahan namin mga kapitan, mga kagawad, yan, mga SK. May mga handa yung mga yan. <laughs> Ba't ka pa maghahanda kung pwede ka naman pumunta dun sa mga binoto mo? <laughs> Punta mo yung mga binoto mo para makadali ka ng pagkain. Diba? Obligasyon nila yan. Kahit pa paano, meron silang paano sa atin, may paandar. Alright. Happy piyesta sa mga nagpipiesta ngayon. Lalo na dito sa amin, maraming piyesta-piyesta dito, bara-barangay. May mga Miss Gay, may mga Miss International. International? <laughs> May mga Miss ano dito eh, may mga Miss Queen, Miss Queen pa dito eh. Hindi lang ako nakakanood kasi ano, kulang tayo sa oras. Siyempre pag out, kailangan natin magpahinga. Kailangan natin magpahinga sa ano, para kinabukasan may power tayo sa trabaho. Buti kung petiks lang yung trabaho natin. Hindi, hard work tayo eh. <laughs> Oh, uy. Sige. Dito bumabaha dito kapag sobrang lakas na lakas ng ulan. Pero no worries kasi naka-stock na tayo ngayon. Dati nung naka-lowered pa ako pag baha, talagang minimal lang yung nasusugod kong baha eh. <laughs> Kasi mababa, aabutin yung tambutso. Pero ngayong mataas na to, <laughs> okay lang. Hanggat hindi naaabot yung tambutso, palagyan. Problema na ito, sisip-sip to ng tubig kasi may husto sa ilalim eh. Yung breather tube. Breather tube ng ano ba, air filter ba yun? Nakakahigop ng tubig yan eh. Pahigop kasi yan eh. Kaya pag dumaan tayo sa ano, sa tubig, yari. Akala ko per barangay lang yung ulan. Parang per barangay lang yung ulan eh. Per bayan. <laughs> Nakaraan, dito lang may ulan, sa Makati wala. Pero ngayon, mukhang ano ah, nilahat ah. <laughs> Grabe men. Nag-uumpisa na yung tag-ulan. At syempre, kapag may tag-ulan, may tagbaha. <laughs> Yari na naman tayo sa ano yan. So buti na lang nakapagpintura na tayo. Kasi kapag maulan, talagang prone sa mga karakalawang yung ano natin, mga pyesa sa labas.
Rim, yung mga rim na ano, nakakalawang yan eh. Yung center stand, lalagyan nyo guys ng ano, lalagyan nyo ng anti-rust yung center stand. Lalo na pag nababaha, para hindi siya nag-i-stack up. Gaya ng sa akin, nag-stack up, hindi ko na matanggal. <laughs> Pero ayun, lagi ko na nilalagyan ng ano. Tingin ko lumambot na eh. Tagal ko na rin nilalagyan ng anti-rust eh. Minsan WD-40. Bihira lang mang WD-40 kasi mahal nun eh. Yung mayroon tayong anti-rust sa tagwa 100 pesos. Nakakatanggal din ng kalawang yun. 100 pesos lang. Eh yung ano kasi WD-40 medyo pricey. <laughs> Ang liit-liit na, nasa 200 yata yun, 250. Liit lang. Eh itong anti-rust na binibili ko, 100, 150, may 200, 200, laki na eh. Itong tag 150, medyo malaki-laki na. Ito lang nilalagay-lagay ko sa ano natin, yung mga parts na pwedeng kalawangin. Kasi bakal yung TMX natin. Karamihan dito bakal eh. Kaya kailangan natin ano, like kailangan natin may ganun para ano, lumuluma yung motor kapag may mga karakalawang na eh. Pangit na tignan. Eh wala naman tayong budget na pang stainless. <laughs> Tsaka ano, hindi rin ako na ano sa stainless na ano mga parts kasi masakit yan sa mata kapag na ano ng araw. Kapag tatamaan ng araw, masakit sa mata. Eh siyempre, paano naman kung may mga ano tayo, mga kapwa natin dyan rider na ano, masilawin. Oh, nasilaw, tapos na-aksidente pa. Di ano natin yun, kasalanan pa natin. <laughs> Kaya ano, okay na yun sa ganito lang. Ano ba to? Matindi talaga yung ulan. Abot dito. Akala ko dun lang sa amin sa Makati sa ano, truck workplace. Abot pala dito. Pauwi na sana ako kanina pa kaso ano eh. Lakas ng ulan, sobrang lakas. <laughs> Akala mo may ano eh, may bagyo na ano eh, biglang dumating na bagyo. <laughs> Sabi ko mamaya na ako uwi. Ay, tilahin ko muna, eh, kakapintura lang ng ano eh, kakapatong lang ng pintura eh. Tatamaan agad ng ano, malupit na ulan. <laughs> Acid rain pa naman yan. Kaya pinalipas ko muna, pinatila ko muna. So okay lang mga kasabwat, kita kits on the next video.
So ingat tayo lagi sa pagdadrive. So yun lang ang masasabi ko dito sa ano. So shoutout ko na lang sa ano, sa binilang ko nitong handlebar ng TMX 155 ito. Ito ilagay ko na lang sa screen, ayan. Shopee yan guys. Diyan kayo kung gusto niyo bumili. Shout out. Alright, so ride safe mga guys. Kita ko sa next video. Peace out. So tingnan nyo guys yung daan dito sa amin. Ayan oh. Ayan mga ano ng motor. Parking. Ah, diba? Ayan oh. Hindi pa yan, mamaya mas marami pa. Ah, pag mahaba talagang handlebar mo dito, hirapin ka talagang makapasok dito. Ayan oh, kaya nito oh. Diba? <laughs> Ayan talaga. Kaya mga motor dito, maigsi ang ano, ang handlebar, yung mga scooter kasi.